Dito sa Calumpit, Bulacan, abot kamay ang poste. 3 metrong kawayan lang kasi ang kinakabitan ng kawad.
Sa pagkakaalam ko po, kasi kaya po yung poste po na nag-uugnay po dati, may court po kami dati na may bali may poste po. Kaya po bali doon po nila tinukod yung service line po ng kuryente po nila. Then nasira po, kababaha po, nasira po yung poste ng basketball court po namin na ano. Kaya po unti-unti rin po bumaba po yung service line po ng MERALCO po.
Ito ang ginamit ng mga residente na pansamantalang tukod sa mga nakalaylay na kawad ng kuryente ng Manila Electric Company o MERALCO. November 2016 nang inilagay nila ang kawayan.
Ginawa namin solusyon para hindi po magkaroon ng sakuna dito sa pamayanan po namin. Ito po, pag binaba ko po, ganito po ang magiging sitwasyon. Napakababa po niya. Pwede pong maabot ng bata pag may hawak na patpat. Usually po, pag panahon ng baha, dahil lagpas tao baha dito. Kaya delikado po doon sa mga nakatira dito.
Delikado ang ganitong sitwasyon.
Yung maidudulot po ng mababang service line po na ano, is yung makuryente po yung taga rito po, lalo po sa compound namin dahil nga po sa sobrang baba po.
Nangangamba ang mga residente tuwing umuulan. Madalas kasing bahain ang kanilang lugar.
Yung sumunod po, yung pagbaha po. Kasi tubig ulan lang po is binabaha na kami. Kung tutuusin po, madalas po kaming tumawag or tumext po sa MERALCO na papatay po yung daloy ng kuryente kasi nga po malalim na po yung tubig baha.
Ilang beses na raw itong nangyari.
Na anuhan ko na po, naranasan ko na po is 2 times na po akong nag-report sa ano po na may kaugnayan sa MERALCO upang papatay po yung linya po ng kuryente. Sapagkat katulad po noon is lubog tao na po, buhay pa po yung linya po ng kuryente dito.
January 2016 nang lumaylay ang mga kable ng kuryente. February 2016, ipinaalam nila ito sa MERALCO.
Then after po noon, sabi po sa amin is pupuntahan daw po, i-check daw po ng tauhan nila. Then may pumunta naman po, pinicturan po. Then kami naman po umasa na magkakaroon na po ng action dahil po may pumunta na ng MERALCO. Then after that po, no, naghintay po kami ng ilang buwan.
May 2016, muling inilapit ng mga residente sa MERALCO ang problema. Dalawang beses din kasing bumalik si John Paul sa opisina ng MERALCO sa Plaridel, Bulacan.
Bali may pumunta po ulit na tauhan, pinicturan po ulit yung mababang ano po na service line nila. Then yun po, naghintay po kami na kung a-action. Then hindi na po kami nakipag-ugnayan. Bali, pinapollow up na lang po namin sa MERALCO Malolos po.
Ipinaabot din ni John Paul sa social media page ng Meralco ang kanilang hinaing noong Enero.
Nag-message po sa akin ng Meralco po na daw po, private message na lang daw po ako. Then nakipag-ugnayan po ako sa kanila. Then yung pakikipag-ugnayan ko po sa kanila na yon, nagpapunta po sila ng tao. Nag-picture po ulit. Then yun po, hinintay po namin. January, first week yata ng January po kami ako nag-ano sa kanila pag-ugnayan.
Muli siyang lumapit sa Meralco.
Sorry daw po sa inconvenience, maghintay lang daw po, wala raw po silang time na maibibigay kung kailan pa ito magagawa. Depende daw po sa resolution nila.
Nagpalit na ng taon pero wala pa ring pagbabago.
Kailan po kayo aaksyon? Kung may mamamatay po ba sa amin, nung palang kayo aaksyon at kung may makukuryente po. Obligasyon naman po nila talaga na gawa ng aksyon yung mga kahilingan ng mga residente or yung tao na kailangan ng aksyon upang yung problema ay magkaroon ng solusyon.
Ayon sa Meralco, patuloy ang kanilang pag-aksyon sa mga natatanggap na reklamo.
Lahat naman ho ng reklamo eh, kailangan nating aksyonan sapagkat mandato po natin yan eh. If it remains unresolved, then definitely Meralco will have to resolve the complaint because that is really our responsibility and our duty.